Tara. Na. Di, bakit? Gagala po muna kami ni Kubay dito sa kabundukan, mga kababayan, no? <laughs> Ang ganda po ng view dito.
Nasa dati bahayan.
Mga bata dito, sa ano na. Na kami nagbalik balibaran ng nagbalik ang istorya nga kami daw nagbata.
Ako ka maisan an. Ako ka maisan, no? Oh? Ako ka maisan. Ako bungkod na kasuan.
Ano bal? Ito hindangan. Yahapan ni.
Maisan ka pa ni dire.
Balay sa kong lulo.
Mama.
Ang lulo
Wala pa di ano tindahan ko.
Karon dito na SPMC gahapon. Is
Sa inom?
Bawal ang mag-inom, bawal ang mama.
Hello, mga kababayan, magandang hapon dyan sa inyo. So, nandito tayo ngayon sa Sitio Mangod. Sa lugar po nila Nanay Lorna, mga kababayan, no? So, kaya pumunta kami dito dahil po sa charity vlog po ni Nanay Lorna, pangalawang charity vlog po ni Nanay ngayon. So, abangan niyo po yung upload ni Nanay Lorna, mga kababayan, doon po sa kanyang YouTube channel. Tapos ipapakita lang po namin kung gaano kaganda yung lugar nila dito. <laughs> Ang ganda. <laughs> Ang ganda po ng view.
So, abangan niyo po yung mga video mga kababayan doon kay Nanay Lorna po. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagmamahal kay Nanay Lorna at sa lalong-lalo na po sa kanyang sponsor si Ma'am Tess from Alaska. So maraming maraming salamat po sa walang sawa po na pagtulong niyo po kay Nanay Lorna. So tuwang-tuwa po si Nanay Lorna mga kababayan, napaiyak po talaga siya dahil sa saya, dahil makapagpamigay na siya ng tulong doon sa kanyang mga kamag-anak. So abangan niyo po yung video mga kababayan doon po sa vlog ni Nanay Lorna. At maraming maraming salamat po. Tara, punta na tayo doon sa Salukadang.
Puto yung mga video.
Hmm?
Puto yung mga video.
So kasama ko si Kubay mga kababayan, tsaka si Ma'am Sheila. Si Sheila J. Ang wakwak. <laughs> So yung mga produkto po dito sa Salukadang mga kababayan ay mga ano, niyog, tsaka mais. Yun po yung kadalasan dito na makikita na ano nila, mga product. Tapos doon naman sa amin, kadalasan doon ay mais, tsaka kamote, gulay. Mas marami po kasi doon sa amin mga kababayan. Dito parang konti lang yung may mga gulay dito sa kanila kasi kapag nakapag-harvest kami ng gulay, dito namin dinadala minsan yung iba para makabenta kami. So yung daan po dito mga kababayan, ayan o. Yung daan na papunta dyan, yun po yung pupuntahan namin doon. Yan po yung Sitio Mangod. Tapos yung doon naman sa ano, yun yung Sitio Salukadang, yung pinuntahan namin dati ni Nanay Lorna. Tapos yung doon naman mga kababayan, yung likod niyan ay ano na, Bukidnon, no? Bukidnon na yung likod niyan. Yung likod niyan, ayan, likod ng bundok. Tapos kapag biniyahe daw yung Bukidnon dito mga kababayan ay umaabot lang daw ng 3 hours. Tapos kapag doon ka dumaan sa bandang Calinan ay umaabot ng 9 hours yung biyahe. Pila. So shout out pala sa taga Damilag na kapitbahay namin. Marami pa ako mga kamag-anak na nakatira dyan. Mga pinsan ko dyan, yung may mga bahay dyan. Nasa bundok.
Tara, dito na ta. Tara, maglakad na tayo. Baka maiwan tayo ng service ni Nanay Lorna. So, papunta na kami doon, mga kababayan. So, maraming maraming salamat po talaga sa pag-support niyo po sa akin at saka kay Nanay Lorna.
Mama, eh.
Pati na rin po kay Unyo TV. At kasama din namin ngayon si Inso, mga kababayan. Yung bagong kaibigan ni Nanay Lorna. Paki-support po kay Inso. Isa po siyang ano, Bisaya man na si Inso, no? Bisaya po si Inso. Inso.
Mo nang mabuhay.
Taga Panabo siya. So shout out sa taga Panabo, paki-support naman kay Inso. Siya po yung tumutulong sa amin, mga kababayan, kapag may mga mali sa mga vlog namin. Siya po yung advisor namin. Muro magnay gipangita nga sinsilyo. Yung tudling, no?
Wala. Wala ito. Sudak, sudak. Mao na ingon ko sa kuha. Tapos na station, mao na. Mas duol pa dire kontra dito sa libot pa dito sa Kampuno. Uli ka sa Jerman.
Hala, unsa to nag-aso nga katong bungtod, unsa to didto?
Sunod sa tapak. Abot sa crossing, Quezon na siya.
Ah. Aba.
Oh. Abot sa Quezon. Una pa Quezon, balik sa Bukidnon na. Kita nimo ng dagat ya nga puting luwag ah. Murag pares ng Boracay gani. Dito siya. 9 ka oras. Dire kay 3 ka oras.
Oh, doon na doon. Simentado na tanan.
Ito gagabaw naman dito. Uy, isa wala.
Ma. Ma ba? Hindi.
Dito.
So, let's go. Papunta na kami doon, mga kababayan.
Makain niya kami ng bayabas. <laughs> Ng buk sa bayabas.
<laughs> Udlot sa bayabas.
Dahil
Ano?
Maganda ito sa ngipin.
Nakakatanggal ng ngipin. <laughs> Pampalinis ng ngipin.
Wash na rin siya na.
Ang tagal ng mga tukmo.
Dito na po. Ako na kailangan siguro.
Ayo ina.
Ngayon, mga kababayan, papunta na kami doon sa Sitio Mangod. So, abangan niyo po yung kumpletong detalye doon po kay Nanay Lorna. Asa? Wow, may kakao. So, diha baboy? Mura siya kanang kuan ba, pang patining.
May na mga guys.
Okay, papanlimason. Ah.
Karaan dia. Ina ka diro ka oli. Ko masika. Ay apuas pa din apuas.
Magandang hapon, mga kababayan. Nandito kami ngayon sa Sitio Mangod dahil namigay na po si nanay ng bigas dito. Kasama ko si Kubay. Hi ka, Kubay.
Hi.
Si Kubay at saka si Nanay Lorna at saka si Inso po, mga kababayan, yung tumulong din po siya kay Nanay Lorna. Tapos si Onyot saka si Sheila. Paki-subscribe po sa kanyang YouTube channel, si Inso.
Inzo.
Ilagay ko dito, si Inso. So, at kay Ma'am Tess, maraming maraming salamat po sa iyo, Ma'am Tess, dahil po sa iyo ay nakapamigay na po si Nanay ng bigas. At abangan niyo po yung upload ni Nanay, mga kababayan, doon po sa kanyang YouTube channel, yung charity vlog po niya. Ikalawang beses na po niya ito, mga kababayan. So hanggang dito lang po, mga kababayan, no? Maraming maraming salamat po. Bye-bye, Kanay.
Bye.
I love
I love you. I love you. Wow, nindot ta oy.
<laughs> lang ba si Nanay?
Nindot kaayo ang akong Nindot akong mga kauban kay naghakos-hakos gyud sa ako as maayo. Dako pud akong kalipay.
<laughs>